Ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Diyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin.
Mga ka-viewers, ito na nga po ang sagot ni Pangulong BBM. Kung nakikita nyo po yung upload video ko kung saan po siya pinagbabantaan ng ating Pangulo na papatayin at pinagmumura po. Kaya panoorin po natin ng sabay-sabay. Tara, let's go!
Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. 12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso.
Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas.
Ito na nga mga ka-viewers, naglabas na nga po si Pangulong BBM ng video. Sinagot nga po yung pagbanta sa kanya ni VP Sara na napapatayin daw si Pangulong BBM, Liza Araneta at saka si Romualdez. Yun kung napanood nyo po yung nilabas ko na video nung nakaraang araw, kaya ito na po ang sagot ni BBM. Huwag daw hayaan ni BBM na ganunin lang po yung Pangulo. At sinabi pa nga niya dito nga huwag niya daw palalampasin yung mga sinasabi sa kanya na pagbabanta. Sa kanya lang daw mga ka-viewers nga lalabas nga daw yung katotohanan yung tungkol po sa confidential fund. Is daw kasi ni VP Sara yung mga issue tungkol po sa confidential fund na budget nung panahon po ay siya ang Secretary DepEd. Binigyan niya ng death threat yung Pangulo natin mga ka-viewers. At nakarating nga ito sa ating Pangulo at hindi nga daw palalampasin ng ating Pangulo yung mga death threat na sinabi sa kanya ng VP Presidente. Ang sabi pa nga ng iba dito, yung mga kalaban ni VP Sara or mga pamilya Duterte, na kung yung Pangulo nga daw ay kaya niya pagbantaan, paano pa daw yung mga ordinaryong tao mga ka-viewers nga walang posisyon sa gobyerno. Kaya mga ka-viewers, ano po yung masasabi nyo sa pahayag ni Pangulong BBM tungkol po sa mga sinasabi sa kanya ni VP Sara? Agree din ba kayo sa gagawin na aksyon ni ang ating Pangulo nga huwag niya daw hayaan na ganunin siya ni VP Sara? Ang lungkot lang mga ka-viewers kasi nung panahon ng kampanya, napakalapit nila sa bawat isa. Ngayong nakaupo na sila mga ka-viewers at nanalo na sila, nasa posisyon na sila, ang lungkot lang dahil sila mismo ang nag-away-away na ngayon mga ka-viewers. Bakit kasi ayaw pa itong harapin ni VP Sara? Yung issue lang naman dito mga ka-viewers kasi yung confidential fund na nga ginastos daw ng ating VP Presidente. Kaya nang dahil sa confidential fund na issue na ito, na humantong po sa problema ang ating gobyerno. At umabot na nga sa ganitong kalagayan ang magkalaban, Vice Presidente at ang Presidente mga ka-viewers. Mga ka-viewers, kung meron pa kayo mga ka-viewers, i-comment sa sinabi po ng ating Pangulo. Mag-comment lang po kayo para pag-usapan po natin sa comment section. Maraming salamat mga ka-viewers and